1995 1 peso coin. Alam mo ba kung magkano na ito? Kung hindi pa, tara pag-usapan natin. Welcome to RDC Coins and Collectibles. Okay guys, welcome back to my YouTube channel at sa video nga pong ito ay pag-uusapan natin ang 1 peso coin na may taong 1995. At bago po natin simulan yan mga kabariya, ay gusto ko lamang pong magpasalamat sa ating mga solidong sumusuporta dito sa ating channel. Ayan, shout out po sa inyong lahat, lalong lalo na yung mga nakakapagbenta sa atin. Okay? At syempre sa videong ito ay tatalakayin natin ang 1 peso na may taong 1995. At sa mga hindi po nakakaalam, ito na po yung chance nyo para malaman ang value ng inyong mga barya na nahahawakan. Okay? At simulan na nga po natin dito sa ating 1 peso na may taong 1995 kung saan unang ginawa ang 1 peso BSP series sa taong 1995. At ito po yung baryang ito mga kabarya. Ayan, kung mapapansin nyo po ay nandyan po naka-portrait ang ating bayaning si Dr. Jose Rizal. So ayan mga kabarya, kitang-kita nyo naman na nakaharap po sa kanan. At sa bandang kanan naman po niya ay makikita natin na may nakalagay na 1 piso. At sa paligid naman sa itaas mga kabarya ay nakalagay ang Republika ng Pilipinas. At sa bandang ibaba naman niya ay nakaukit ang taon kung kailan po siya ginawa, year 1995. At sa may reverse naman niya or likodan ay nakasulat ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa bandang ibaba naman niya ay kung kailan itinatag ang ating BSP or Bangko Sentral ng Pilipinas, year 1993. So ayan po sa gitna ang ating logo. So bumalik na nga po tayo kung magkano po ba ang value nito sa panahon ngayon. At ito po mga kabarya ay kadalasan pa rin pong kinukolekta ng ating mga kaibigang kolektor dahil ito po yung unang-unang ginawa noong taong 1995, kaya po siya 1995. Ito po yung pangunahing hinahanap sa binubuo naming mga 1 piso coin BSP series. So gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ito ay collectible pero hindi po lahat ng kolektor ay bumibili nito. May mga pailan-ilan lamang pong kolektor na kailangan nito dahil hindi na po makakita ng mga ganitong uri ng barya dahil sa tagal. Okay? So sa value naman po nito ay depende po sa kolektor na bibili sa inyo nito. At dumidepende din po sila sa coin condition ng baryang inyong hawak. Okay, kung medyo pangit na yung inyong barya o puro dents na, ay hindi na po iyon collectibles. Pero kung maganda pa ang condition, yung may uncirculated condition o yung makinis pa, ayan, binibili pa rin po yan. Pailan-ilan nating mga kaibigang kolektor. Okay? Sa value naman po ay depende po sa kanila kung magkano po nila bibilhin sa inyo. So sa kabuuan ng ating video ay para sa akin po ay wala pong collector's value to. Collectibles po siya pero walang collector's value, okay? Dahil ito po ay marami-rami din ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So sa makatuwid, wala pong collector's value ang baryang ito. 1 peso year 1995. So pinakamainam po ay gastusin nyo na po. Huwag nyo na pong ipunin dahil may mga pangunahin po tayong barya na hinahanap at yun talaga yung mga may collector's value. Kagaya na lamang po ng hard to find at semi hard to find. Okay? So ayan mga kabarya, sana po ay nabigyan ko po kayo ng magandang halimbawa about dito sa video natin. Sana po ay natutunan nyo dito sa ating video na ito po ay common lamang, yung 1 peso year 1995. So hanggang sa susunod nating mga video at marami tayong baryang i-review. So kung may gusto pa po kayong itanong, mag-comment lamang po kayo sa ibaba mga kabarya. At kung may mga barya kayo na gusto nyong malaman ng presyo, i-comment nyo lang din po sa baba. At hanggang dito na lamang po mga kabarya at hanggang sa susunod nating mga video. Muli po, lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!
Thank you for watching. Have a nice day.